Mga kachunanay. Hello mga kachunanay, welcome to my new vlog. For today's video, mag-aalmusal na po kami kasi wala po akong pasok ngayon. It's Saturday. Minsan pag Saturday wala akong pasok ko, kaya uwi ako ng alas dos. Pag may pasok ako, uwi ako ng alas dos. Yung almusal pambis, ano lang. Yan oh, kamote. Yan. Yan po ang almusal namin today, for today. Mga tira-tira. <laughs> Ayan yung tira namin kagabi. Na kamuting ka baging. Baging pala to dito?
Mm.
Pag kamuting kahoy.
Halwa lang ko.
Ah, akala ko isa lang ang kamuting kahoy at saka ano.
Kamuting baging, kamuting kahoy.
Ay, se.
Kaya tinawag itong baging na kamang
Kasi ang inaano nila, tiwi, ay ate, ate, eh si ano, yung kamuti eh, isa lang daw. Saka magkatitimpla ako ng kape. Magtitimpla tayo, magkakape tayo guys. Mga katsunay.
iba ang ano nila kasi yung kamote, gumagapang, bagin ang lawas.
Ha? Ah,
Kaya naman tinawag lang kahoy sa, ta sa Tagalog, kamuting kahoy, kahit natay parang kahoy lang, natubo ba parang kahoy ra.
okay. Kasi isa lang ang tawag nila dito eh. Ba, isa lang ang tawag nila kamote at saka ano, eh, isa. Titimpla ako ng kape, magkakape ako. Kung ano, te, yan, kape namin dyan, katagalan, titigas na lang yan.
Pero masarap yung isang kape, yung Nescafe yung isa. Pait.
Nescafe din naman to.
Nescafe, pero pait itong dili, kung lasa ng Nescafe dili isa.
Gold kasi siya.
Ibang klaseng kape.
Galing kasi siya ng ibang bansa.
Pinadala sa'yo.
Hmm. Yung nakaraan, yung Nescafe nandyan, yung nandyan na bote, tumigas na lang yan. Oo nga, gawa ng... Ako lang nagkakape.
Yung kape, mahina ako dyan.
Jomong hindi. Ha?
Mahina ako sa ganitong kape. Yung Nescafe original na akin. Yung isa, Pilipinas na kape.
Tapos, pag inaano ko, pag ano ko, ako lang mag-isa, tapos dinadala ko na lang sa company. Pero di ko pa rin maubos-ubos.
Sa,
Kalaki-laki noon yan.
sa Surigao, isang linggo lang yan sa mga bata sa amin. Nag, lahat sila nag-cellphone, may katabi kape.
Ayun, hindi yan nagkakapit eh. Never. Kaya nga yan ang init ko.
Lahat ng anak ko pala kape.
Yan, di. Kakape lang yan kung mag-aano lang yan kung may gatas. Ewan ko. Lumaki naman siya sa, pag, sa ano, gatas. Pero di siya maano.
Ako, sa maga sa bahay talaga. Ang ugali ko, may gatas naman kami, yung bird, ano, bird tree, yung ginarapon. Yan lang na itinitimpla ko pinaano. Yan ang pamahaw ko.
Akin na remote na.
Trabaho na ako doon sa likod, sa garden.
Saan ka na naman pupunta? Nasuot ka pala niyan? Eh, sa'yo, relo mo yan?
Hindi, kay Bogart eh.
Kain tayo ng almusal. Mag-aalmusal kami. Kasama ko sa ate kasi yung anak ko tapos na kumain. Ito, lumayas na. Ito na sa labas. Tapos na siya kumain.
Ano sinaing na gabi eh?
Oo.
Parang malagkit, no?
Oo nga, malagkit. Siguro madaming sabaw, te.
Parang biko. Yung tipo nila nang gikan basketball, pag ako maligo. Kung hindi, mag-electric fan.
Mong! Mag-inom ka nga ng gamot! May Decolgen dyan?
Telling stories, we are encouraging real change.
Alam ko.
We're talking about real people and their livelihoods and how they find a sense of purpose. All Americans underemployment, unemployment, and job loss in general.
Ito ang almusal ko. Kagabi pahapunan ko to. Ngayon, almusal ko na naman.
This issue is not about data.
Kasi may natira pa.
If we can show how some solutions are really making a difference, we can instill hope for a brighter tomorrow.
Together with our partners, we are making an impact. The American dream is being redefined right now. We gotta get back on track.
Okay naman ito, may itlog.
Hmm. Meron ka mga ka.
Mm-mm.
Two, three, happy birthday! Oo.
Maraming pansit nga. May dapat pala yung maliit na. Kalahati ang nakalo. Pala yung maliit. Hi! Kain. Kain. Kain tayo. Maghawak na lang ako. Wala. Yung maliit kaya.
Puti, di pa ito panis din eh. Ha? Ang isda na tigas na. Sino kamatis?
Makas niya sa akin.
Ito mga kachunanay, pagkain po ito sa probinsya. Siguro yung lumalak laking probinsya po, nakakain nito. Pero yung hindi po laking probinsya, hindi po, hindi alam nito kumain. Sino?
Hmm.
Sana ko di marunong kumain nito.
Hmm? Dito siya na, ano, na maulat eh.
Pero, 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 pero nakain ko lang siya nito. Ayaw talaga. Pero mga ginamos, kumakain siya. Ginamos, saging.
Hmm, hindi mo kanya malas pagkain.
Kasi sabi niya, pag di daw masarap, pag ano, hindi niya nalalasahan. Tingnan mo, kahit pa, ano ang ulam, basta kahit sabihin pa natin ano, pag di niya malasahan, di talaga siya kumakain, no? Yun na lang ba yung cellphone niya? Mga bata.
Hmm.
Pag ako dito, te, ako, maghapon lang yan, uwi lang yan pag gutom na.
Walang isda. Ako nga kapon. Video ko kami ng itabog ko. Sabi, sabi mo ka istorya. Wala. Kaya nga nagtitibi ako, kaya baka mapanos yung lawat ko ito maghapon sa mata ko, manluwa na lang. Sabi mo may anak ko lang. Na. Kasama ulit sa bahay, binata. Wala akong kaistorya maghapon. Hmm, patay ko ang T V, mag-Facebook naman ako kapon.
Ganyan, ganito rin ako dito pag ako lang mag-isa.
Wala ay.
Hmm.
Oo, kaya di naman maritisan. Ano tambay?
Kahapon, nakalamlam ako. Kala ko walang tao sa labas, may nakaupo.
Hmm.
May mga tao pala sa labas. Hindi mo na kilala, mahirap na din.
Oo nga, matagal ako dito, hindi ako nakakasalamuha sa mga yan. Hindi ako nakakasalamuha sa mga yan. Basta pag nandito ako sa bahay, bahay na lang ako.
Alam mo, ako batasan ko din.
Tapos lalabas lang ako pag may bibilhin.
Mm. Sa bahay, ganun sa Surigao. Pero akong pinapasok ng mga kapitbahay ko. Pasok sa bahay, sisiyahan, mga biro-biroan.
Dito di.
Minsan, pag may pumasok sa amin, pagpasok pa lang sinasabi ko na baka may dala kang chismis ha.
May mga trabaho kasi tao dito.
Ihatid mo sa akin, tapos ano mangyari ako yung sabihin chismis ha. Na ano, ano, sa pinto, parang, na ante. Nasa yun.
Dito naman sa amin, puro kasi trabaho. Ah, yung trabaho. Ito lang iba ng trabaho, tsaka yung dulo ata.
Yung sabi ko sa bunso ko, kay graduate ng grade twelve. Kung dito ko mag-aral ng grade twelve, kay isa lang, nag-iisa lang dito ang anak na
Yan siya, oh, grade twelve. Kuha lang ng slot. Yan, oh, sa school na yun.
mag,
Yan, dyan si Mumong dati nag-aral.
wala, graduating naman siya, kaya hindi na pwede matransfer. Mga record man, hindi naman yan ko ano.
Ngayon, puro reklamo si Mumong. Sabi ko, ganyan ka pa bumalik.
Mas college na lang naman ang anuhin ko pag malayo.
Sabi ko, pagka, pagtiyagaan mo na lang yan. Pero gusto niya magpa-transfer talaga, no?
Sige nga niya, ta, pwede pala transfer. Sabi ko na, hindi ka matatransfer ngayon. Alam mo kung bakit wala pang first grading. Kahit saan yan, wala kang card, hindi ka mare-recordan, kaya hindi ka matatanggap pa.
Mm-mm.
Magplano ka transfer, kay grade eleven pa man, pwede ka matransfer. Makapag-exam ka muna. Kasi walang i-record doon sa card. Eh. Ganun ang ginawa sa anak ko.
Oo.
Grade eleven transfer sana. Hindi pwede.
Magtatanong nga sana ako dyan. Kaya lang nanghinayang ako sa uniform. Te, tatlong piraso yung binili ko. Tag seven hundred. Pinarepair ko pa yan, seven hundred. Pinarepair ko pa yan, tagdadalawang daan. Oh.
Wala problema sa polo, kay puti man talaga yata dyan.
Di, blue.
Ha?
Yung kagaya dyan sa uniform niyang maliit.
Hmm? Sayang, sayang.
Pag ibang school, iba ang kulay ng uniform.
Kaya din sa amin, kahit anong klase ng mga eskwelahan, puti talaga ang polo ng mga bata, ang mga binata din.
Eh, naggusto niya mag... Di, dito. Diyan, kulay blue.
Dito pala nagagalaw ang polo.
At saka black. Eh, di na magagamit yan. Eh, tatlo yan.
Hmm.
Saan ko yan ibenta?
Sa amin, no, kung mag-transfer, transfer, ang masasayang, saya lang. Pero sana kung nag-decision transfer na nasa Rilaway, ibang saya. Pagwagad akong dalawa. Bumalik, tumigil siya. Sabi ko, sayang uniform, may bagong-bago.
Dito iba-iba. Ibang school, iba uniform.
Sa amin nga, ibang school, pero ang saya lang yung dito, automatic isang kulay lang yan.
Hindi, iba-iba dito.
Saya nga. Gano'n yun eh, nung ilang araw pa, nung nakaraang mga araw, transfer, transfer. Sabi ko, hindi ka pa pwede mag-transfer kasi alam mo kung bakit.
Kasi nagrereklamo nga siya sa akin.
Wala ka pang first, first grading. Hintay mo magkapag first grading, pwede ka mag-transfer.
Kasi sobrang init daw. Sabi ko, pinipilit kita bumalik dyan. O kaya sa ibang school, yung malapit lang pero private school. Ayaw mo. Kasi nagpupumilit ka doon kasi sabi ng mga tropa mo maganda. O ngayon, nagrereklamo ka sa akin. Hindi mo ako masisi. Ikaw nagpimilit dyan mag-enroll. Kasi ang init daw, tapos ang layo.
Hindi ko na alam ko lang, dito ko nadala si Nining ng grade twelve, eleven.
Diyan o.
Kaso ngayon, grade twelve na, graduating na.
Kaya mag-inquire nga ako dyan kung papayag siya. Dyan ko na lang siya ibalik. Kaya lang ang uniform, mahal nga. One plus na isa dyan.
Sabi, polo ra. Daya na, dala na logo.
Di, pati pat. Lahat na. Logo, uniform.
Ay, street na.
Hmm, street na yan. Pag bumili ka dito ng uniform, street, street.
Hindi naman kasi kami lang nagpapatahi.
Tapos yung dati ng uniform, pinamigay ko na. Kasi doon may, may kasama na ako nag, nag ano, may kasama ko na anak niya doon nag-aral sa pinag-aralan ni mo. Binigay ko na. Ito ngayon hinahanap niya. Eh wala, nabigay ko na.
Feel every detail.
Dalawang pa- partner din yun.
Ayun, hindi, malapit, malapit lang sana dyan.
Diyan siya nag-aral dati. Ano, niloloko lang ako niyan. Palagi ko yung bugbog, sarado.
Okay. <laughs>
Sinasarado, eh naano lang ako ng uniform yun pala. Tinatago lang doon nung maloko nga yung batang yan, nung maliit pa.
Parang, o ganyan din yung ano, bunso ko lalaki. Ako talaga taga ang nag-aasikaso sa uniform mga bata. Pinapasuot ko ng mga uniforme. Sabitan ko ng ano, I D. Kaya abot ng fifty pesos. So, isang linggo rin akong binuang. Yung lalaki ko talaga maganda lang pag unang buwan pa lang.
Di, kasagsagan kasi dati yung M L. Nag-M L, may computer dyan.
Yung diyan nga niloko.
Dyan. Kasi sinusundo siya dito ng may-ari ng computer. Lalo na may laban. Sinusundo siya.
Yan si Joma, kaya hindi nakatapos agad ng college. Diyan din, naloko sa M L. Computer.
Mm-hmm. Computer kasi sila maloko. Yun. Bugbog ko yan lagi. Dito pa nga ang ate niya noon.
Yan ang sinisisi sa akin, Joma, na nagkamali lang daw siya. Hindi ko na siya pinatapos.
<clears throat> Bakit daw si Untoy napatapos ko?
Ang ate niya nandito pa yan, no, no, si Janjan, dito pa. Pero doon sa bahay nila. Tapos pupunta siya, may tindahan niya si Janjan dati, te. Uy, nakakalusot. Yung butas na yan, nakakalusot yan si Momo kahit sarado, te. Oo nga, ano,
Mm.
ano nga yung batang yan? Parang may lupin.
Nakita na ito, balik-balik.
Di, ito mukamang din eh, ang daga. Bawal tayo.
Andoon lang naman sa loob doon.
Bawal tayo maglagay ng ganito.
Balik.
O kaya Galaxy. Yan, at saka Cattleya. Mahal nga lang.
Hindi na sa atin doon. Princess Bia, mahal din. One four ang hapsak.
Mm-mm.
Wala, masarap din na pagkakuan.
Tapos yan, dinorado yan. Dito, dinorado binili ko. Ang ano te, is, ano na lang yan.
Sa kuan aso.
Kaso yung mga tinik-tinik.
Maya na, kanto may pagkaon dito.
Yun nandoon. Ay, pakain na lang natin yung ano na.
Ulam niya.
Di, yung kadito.
Kanin?
Yung nandito na isda. Nilagay ko na doon.
Ah? Mm-hmm.
Kasi nakita ko nga, pinasok nga ng ano.
Daga?
Mm-mm. Kaya sabi ko, bawal tayo maglagay.
Wala, kayo. May sakit mo ko sa daga. Kanto na kayo ba? Yung pambi ko matigas. Ano?
Ha?
Hapyat? Makunyat?
Ang.
Kanin.
Oo, parang rubber.
Mm-hmm. Nagawa ng malagkit.
Mm-mm. Pwede siya magbiko na maputi, no?
Kung gusto mo mag-bacon, isang kilo, isang kilo din yung payas, mas na.
Hmm? Mahal ang, mahal ang kuan.
Hindi mo rin na maubos sa bacon.
Saka di mo ko pala kaupod sa biko. Pero di daan ni Gaga. Gaga, hilig siya. Hilig sila ano magluto, ti.
Hindi ako.
Pero dire, di ko mo ano magluto eh.
Sa bahay namin, hindi ako bacon.
Pag may okasyon ko, hilig lang ko mag-order.
Hindi din ako mag-ano, handa.
Kay kapoy ko, ay.
Hindi rin yan ma maubos ba? Tayo ba di mo?
Ngayon na, ah, dami, dami ng order-order. Pagluto-luto ka, ikaw lang po nahirapan. Ah.